Ulat ng State Weather Bureau PAGASA ang mainit na temperatura ng panahon kahapon sa ilang bahagi ng bansa. Ayon sa PAGASA, mas maaga ang nararanasang heat index ngayong buwan na dapat ay sa Mayo pa mararanasan. Si Criza Lopez para sa detalye ng balita.
Buwan pa lamang ng Abril, naramdaman na ang forty degrees maximum daytime temperature sa Camiling Tarlac ayon sa pagmamonitor ng PAGASA. Ayon kay Ana Solis, head ng PAGASA Climatology, mas maaga itong naramdaman kumpara sa inaasahan nila na sa katapusan pa ng Mayo. Hindi rin naman daw imposible na mas tumaas pa ang temperatura na maaaring maramdaman ng mga Pilipino.
So kasama din po niyan, nakapagtala na po ng pinakamainit na temperatura, forty degrees, na itala April fifteen sa may parte po ng Camiling Tarlac, yung may station po tayo doon, at saka po sa may Isabela, isa, sa, sa Isabela State University. So ito po yung mga lugar na medyo matataas na po yung maximum daytime temperature. So yun po yung highest so far na temperature ever recorded uh, this year, forty degrees po dyan sa may parte.
Ayon sa PAGASA Climatology, patuloy ang kanilang pagmamonitor sa heat index o discomfort index, alinsangan na nararamdaman ng tao. Nilinaw naman ni Solis na may pagkakaiba ang heat index at maximum daytime temperature. Anya ng weather specialist, heat index ay nasusukat sa pamamagitan ng katawan ng tao. Samantala, ang maximum daytime temperature ay sinusukat sa pamamagitan ng kanilang mga instrumento. Sa pagmamonitor ng Weather Bureau, inaasahan nila na maaaring tumaas pa ang maximum daytime temperature hanggang sa susunod na buwan. Subalit imposible naman daw na umabot ito sa highest recorded maximum temperature sa Pilipinas na forty-two point two degree na naitala noong nineteen fifty-one. Ngunit hindi pa rin nila inaalis ang posibilidad.
Ang temperature ranges natin ng maximum daytime temperature for April ay thirty-nine point seven to thirty-nine point eight. Pero as early as April, nakapagtala na tayo ng forty. So inaas, tinataya po natin na itong forty mararamdaman by end of May. Pero as early as April naramdaman natin. So ibig sabihin po, possible pa po na higher than forty degrees ang possible po in terms of maximum daytime.
Sa kasaysayan sa panahon ng El Nino sa Pilipinas, umabot sa forty-two point two degree ang pinakamataas na temperatura na naitala sa Tuguegarao City. Karaniwan daw itong nararamdaman kung nasa level na ng strong El Nino.
Po, sa, hindi naman siguro makakarating ng forty-five degrees po. So historically kasi forty-two point two at nangyari din po yan during strong El Nino. So ibig sabihin po, uh, possible na up to forty-two, may posibilidad, pero base nga po dun sa latest forecast ng PAGASA, eh, up to forty At may nakikita kami na mga models na up to forty point three. So, by end of May. So, yung mga ganun po. So, up to at least forty-two kung ikukumpara natin dun sa historical record po. At usually, yan po ay sa Cagayan.
Pinapayuhan naman ng Quezon City Health Department ang publiko na sumunod sa mga payo ng eksperto, lalo na ang makakatulong upang malabanan ang init ng panahon.
Uh, when it comes to the scorching heat, of course, we have to boost our immune system, panlaban po sa kahit na anong sakit. Eat right, sleep um, on time, of course, have at least eight hours of sleep, hydrate. Gaya po ng sabi ni Consi, mas maganda rin na magdala po tayo ng reusable na ano, bottles po instead of buying yung mga plastics kasi bawal po yan sa Q C. And of course, um, aside from keeping hydrated, uh, protect your skin, use sunscreens or sunblocks, umbrellas, hats, pwede rin po wear uh, light clothings as much as possible. If you have nothing to do important outdoors po, you can stay at home na lang and have um, um, nice time with your family. Also, protect our pets. Uh, the same time, uh, give them water to drink, a nice shade where they could uh, rest. And laging mag-iingat lang po. So sa ngayon, yung mga, mga may, mga may maintenance, you have to drink it, especially those with hypertension po. Dahil pwede po ma-aggravate yung situation sa sobrang init din po talaga. That's it.
Para sa Eurotv News, Criza Lopez, sumasaludo sa bawat Pilipino.